Dahil sarado na sa Mang Inasal, dito kami bumagsak. Miami Heat Overload. Ayan.
Overload.
Overload naman yan. Ayan, oh, ayan. Oh. Sarap ng mami nila. Oh.
Ate, smile naman. Shout out.
Oh, magsalita naman kayo. Oy.
Shout out na lang sa kainan namin.
Oh. Bata, bata. Oh. Ayan na, oh. Oh, ano masasabi mo, Alaika? Alaika, ano masasabi mo, sarap? Yung panalo kanina, magbibili sa Yosi. Sa kalama. Oh. Ayan. Parang Mang Inasal din yan. Oh, ayan. Oh, mga manok niya malaki. Ako, wala na pala yung manok mo. Ubos na. Ayan. Hanggang dito na lang po. Magandang gabi po. Salamat. Ingat po kayo lahat.